Nararanasan mo na bang makaramdam ng labis na hiya sa nagawa mo, na parang hindi mo na kayang manalangin? Na parang sobrang bigat ng kasalanan mo kaya hindi mo na magawang tumingin sa langit? Baka minsan ay naupo ka lang sa katahimikan, basag ang puso, iniisip, hindi naman siguro gustong marinig ako ng Diyos ngayon. Kung ikaw yan, huminto ka muna, manatili ka rito, dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring maging simula ng pagbabagong matagal ng hinahanap ng kaluluwa mo. Hindi lang ito basta video, isa itong lifeline. At hindi ako nandito para husgahan ka, nandito ako para samahan kang lumapit muli sa mga bisig ng isa na patuloy pa ring tumatawag sa pangalan mo. May isang katotohanang nakatago sa mga salita ni Jesus, isang bagay na minsang nalilimutan ng relihiyon, ngunit laging naaalala ng biyaya. Hindi inilalayo ng Diyos ang kanyang mukha sa mga makasalanan. Siya mismo ang lumalapit sa kanila. At ngayon, gusto kong ipakita sa iyo kung paano ka makakausap muli sa Kanya kahit pakiramdam mo hindi ka karapat-dapat, kahit iniisip mong huli na ang lahat, kahit puno ng pagsisisi ang puso mo. Dahil ang totoo, ang hiya ay hindi ang katapusan ng kwento mo. Maaaring ito ang simula ng pagtubos mo, kaya huwag kang lumayo, huwag mong i-scroll ito, dahil ang susunod nating pag-uusapan ay maaaring magbago ng paraan ng pagtingin mo sa Diyos at ng paraan ng pagtingin mo sa sarili mo magpakailanman. Kapag tiningnan natin ang buhay ni Jesus, isang bagay ang napakalinaw. Hindi siya kailanman natakot sa mga makasalanan. Sa katunayan, siya mismo ang lumapit sa kanila. Umupo siya sa kanilang mga hapag. Kinausap niya sila ng may kabaitan. Tumingin siya sa kanilang mga mata habang ang iba ay lumilingon palayo. At higit sa lahat, ibinalik niya ang kanilang dangal. Hindi ito ang malayong Diyos na puno ng pagkadismaya na madalas itinuturo sa atin. Ito ang Jesus na sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata pito, talata tatlumpu't anim hanggang limampu, ay tumanggap ng isang babae na may makasalanang nakaraan. Isang babaeng basag na basag na, ang kaya lang gawin ay umiyak sa kanyang mga paa. Wala siyang sinabi, umiyak lang siya. Hinugasan niya ang mga paa ni Jesus ng kanyang mga luha at pinunasan ng kanyang buhok. Isipin mo iyon. Hindi siya nagdala ng magarang pananalita. Dinala niya ang kanyang kalungkutan. At paano tumugon si Jesus? Umatras ba siya? Hindi. Pinarangalan niya siya, ipinagtanggol niya siya. Habang hinuhusgahan siya ng mga pinunong relihiyoso, nakita ni Jesus ang kanyang puso. Sinabi niya, pinatawad na ang kanyang maraming kasalanan sapagkat ipinakita niya ang kanyang dakilang Hindi niya ipinagwalang bahala ang kanyang kasalanan, ngunit hindi rin niya hinayaang iyon ang magtakda kung sino siya. Sa halip, ginamit niya ang kanyang pagsisisi at pagmamahal bilang daan papunta sa biyaya. Napakarami sa atin ang iniisip na kailangan muna nating ayusin ang ating sarili bago lumapit sa Diyos. Iniisip natin ang isang bersyon ng sarili nating mas malinis, mas disiplinado, mas espiritual. At sinasabi natin, kapag umabot ako doon, handa na akong manalangin muli. Handa na akong bumalik sa simbahan. Karapat dapat na akong pakinggan ng Diyos. Pero kaibigan, hindi iyan ang Ebanghelyo. Iyan ay relihiyon, hindi si Jesus. Sinabi ni Jesus sa Mateo Kabanata Siyam, talata labindalawa, ang mga malulusog ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Hindi siya dumating para sa mga perpekto. Dumating siya para sa mga basag. At ibig sabihin niyan, dumating siya para sa iyo. Sa mismong sandaling ito, sa iyong hiya, sa iyong pagkakasala, sa iyong katahimikan, malapit si Jesus. Hindi siya naghihintay sa tuktok ng hagdan para akyatin mo siya. Bumaba na siya sa iyong kaguluhan, sa iyong sakit. Iyan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang Diyos na yumuyuko para magsulat sa alikabok habang ang iba ay pumupulot ng bato. Ang Diyos na nagtatanong, nasaan ang mga humuhusga sa iyo matapos silang lahat ay umalis? Ang Diyos na nakakakita sa iyo, hindi lang sa iyong mga nagawa, kundi kung sino ka at kung sino ka dapat maging. At marahil iniisip mo, pero alam ko na ang tama, kilala ko na ang Diyos, may relasyon ako sa Kanya, at nagkamali pa rin ako. Pakinggan mo ito, hindi lang dumating si Jesus para sa unang beses na makasalanan, dumating siya para sa alibughang anak, para sa lumayo matapos makilala ang pag-ibig ng Ama. Sa Lucas Kabanata labinlima, nang bumalik ang anak, marumi at nag-iensayo ng kanyang paghingi ng tawad, hindi man lang siya pinatapos ng ama. Tumakbo siya palapit, niyakap niya siya, ipinagdiwang niya ang kanyang pagbabalik. Ganyan ang hitsura ng biyaya. Ganyan tumibok ang puso ng Diyos para sa mga sugatan. At gusto ng kaaway ng kaluluwa mo na paniwalain kang ang hiya ay isang pader. Pero sa kaharian ng langit, ang hiya ay maaaring maging pintuan. Dahil kapag dinala mo ito kay Jesus, hindi ka niya binabalikan ng hiya, binihisan ka niya, ibinabalik niya ang dangal mo. Bumulong siya, akin ka pa rin. Sa sandaling ito, inaanyayahan ka ni Jesus. Hindi para magpanggap, hindi para magpakitang gilas, kundi para lumapit kung ano ka ngayon.
Kahit luha lang ang dala mo, kahit hindi mo alam ang sasabihin, ang babaeng iyon sa Lucas pito ay walang sinabi, at gayon paman, siya ay narinig, minahal, at pinatawad. Dahil hindi ito tungkol sa perpektong pananalita. Tungkol ito sa tapat na puso. Kaya bago tayo magpatuloy, huminto ka muna. Hayaan mong lumubog sa puso mo ang katotohanan ito. Hindi ka masyadong malayo. Hindi ka masyadong basag. At ang hiya mo ay walang huling salita. Si Jesus ang may huling salita. At patuloy niya pa rin sinasabi, lumapit sa akin, kayong lahat na pagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Magpatuloy tayo. Ano ang nangyayari kapag ang bigat ng ating kasalanan ay tila hindi na natin kayang pasanin? Ano ang dapat nating gawin kapag paulit-ulit na bumabalik sa isipan natin ang pagkakasala? Sa susunod na bahagi, haharapin natin ang laban na iyon ng direkta at matutuklasan natin ang kapangyarihang nagpapagaling kapag dinala natin ang ating mga sugat sa paanan ni Jesus. Manatili ka sa akin. May isang labang nagsisimula sa sandaling tayo'y madapa sa kasalanan at bihirang makita ito ng iba. Isa itong tahimik na digmaan na gaganap sa mga lihim na sulok ng ating puso. Pagkatapos nating magkamali, pagkatapos nating sabihin ang hindi dapat sabihin, puntahan ang lugar na sinabi nating iiwasan o bumalik sa bisyong akala nating naiwan na natin. Magsisimula ng bumulong ang tinig ng hiya at malupit ang bulong nito. Sinasabi nito, sinira mo na ang lahat. Nadismaya na ang Diyos sa iyo. Huwag ka nang manalangin. At minsan, pinaniniwalaan natin ito. Unti-unti tayong lumalayo. Iniiwasan natin ang Biblia, tumitigil tayong manalangin, parang hindi na komportable ang simbahan. Ang mga awitin ng pagsamba ay parang para lang sa mga taong mas mabuti, mas malinis kaysa sa atin. Lumalawak ang agwat at tumatahimik ang ating puso. Pero narito ang katotohanang bihirang sabihin ng mga tao, hindi dahil ayaw natin sa Diyos. Ang totoo, desperado tayong makasama siya. Iniisip lang natin na hindi na tayo karapat-dapat sa Kanya. At iyan ang pinakamalalim na kasinungalingan ng hiya. Pinaparamdam nito na hindi ka karapat-dapat mahalin sa mismong oras na higit mong kailangan ng pag-ibig. Pinapaniwala ka nito na dahil nagkamali ka, nawala na ang lugar mo sa puso ng Diyos. Pero hayaan mong itanong ko ito, minahal lang ba ng Ama sa kwento ng alibughang anak ang kanyang anak kapag maayos ito? Hindi, hindi nagbago ang pag-ibig ng Ama.
Ang nagbago ay ang paniniwala ng anak tungkol sa pag-ibig ng kanyang ama. Iyan ang ginagawa ng hiya. Hindi nito binabago ang Diyos. Binabago nito ang pananaw mo sa Kanya. Pinapalimot nito sa iyo na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi sahod na kailangang pagtrabahuhan. Isa itong kaloob na kailangang tanggapin. May mga taong nanonood ngayon na may dalang mga tanikalang hindi nakikita, mga tanikala ng lihim, pagsisisi at pagkapagod sa espiritu. Marahil matagal mo nang pasan ang bigat na iyan, natutunan mong gumalaw, ngumiti at tumulong sa iba habang unti-unting namamatay sa loob. O marahil kamakailan lang ang iyong pagbagsak at hanggang ngayon naguguluhan ka pa rin sa nagawa mo. Akala mo mas malakas ka, akala mo tapos ka na sa bagay na iyon, at ngayon hindi mo mapigilang ulit-ulitin ang eksena sa isipan mo. Iyan ang kapangyarihan ng pagkakasala kapag hindi ito hinaharap. Parang sirang plaka, paulit-ulit, hinahawakan ka sa takot, ngunit hindi ka kailanman nilayon ni Jesus na manatiling nakatigil. Dumating siya para sirain ang siklong iyon. Gusto ng kaaway na manatili kang nakakulong sa sarili mong kabiguan. Gusto ni Jesus na ilabas ka roon, pero hindi ka niya pipilitin. Hinihintay ka niyang lumapit, hindi dahil kailangan niya ito, kundi dahil kailangan mo ito para gumaling. Hinihintay ka niya, hindi dala ng sermon, kundi may kasamang balabal, singsing at piging. Iyan ang pagkakaiba ng tagapagsumbong at ng tagapagligtas. Ang tagapagsumbong ay nanghihiya. Ang tagapagligtas ay nagbabalik ng dangal. At ito ang pinakamahirap tanggapin. Marami sa atin ang mas komportableng mabuhay kaysa sa biyaya. Hinahawakan natin ito dahil iniisip nating ang pagpaparusa sa sarili ay kabanalan. Iniisip nating ang pag-upo sa hiya ay isang uri ng pagtubos. Pero tinanggap na ni Jesus ang parusa. Ang pagpaparusa mo sa sarili ay hindi nagpapagaling sa iyo. Pinapatagal lang nito ang paggaling na binayaran na ni Kristo. Kaya nga sinabi niya sa krus, tapos na, hindi ikaw ang magtatapos, siya na. Kaya kung naroon ka ngayon, nahuhulog sa gitna ng paniniwala sa Diyos, ngunit malayo ang pakiramdam sa Kanya, alamin mo ito, hindi ka nag-iisa. Libo-libo, marahil milyon-milyong mananampalataya ang may parehong tahimik na pakikibaka. Pero ngayon, hindi mo na kailangang pasanin ito mag-isa.
Ngayon ay maaaring maging araw na itigil mong parusahan ang sarili mo at magsimulang bumalik sa isa na kailanman ay hindi tumigil sa pagmamahal sa iyo. Hindi naghihintay si Jesus sa finish line. Kasabay mo siyang naglalakad ngayon sa sakit mo, sa mga tanong mo, sa gulo mo. Pero kailangan mong gawin ang susunod na hakbang. Kailangan mong magpasya. Hahayaan mo bang panatilihing nakasara ng hiya ang pinto? O bubuksan mo ba ito kahit kaunti lang para makapasok ang biyaya? Dahil patuloy pa ring kumakatok ang biyaya, kahit pagkatapos ng pagkabigo, kahit pagkatapos ng katahimikan, kahit pagkatapos ng mga taong tumakbo palayo. At sa susunod na bahagi, matutuklasan natin kung paano buksan ang pintong iyon at kung ano mismo ang dapat mong sabihin kapag pakiramdam mo ay wala kang masabi. Hindi mo kailangang manatiling tahimik. Hindi mo kailangang magtago. Ang daan pabalik sa Diyos ay mas simple at mas maganda kaysa sa inaakala mo. Puntahan natin ito ng magkasama. Kaya paano ka kakausap sa Diyos kapag nagkasala ka at nilulunod ng hiya ang puso mo? Ano ang sasabihin mo kapag pakiramdam mo ay winasak mo ang tiwalang ibinigay niya? Ang sagot ay parehong simple at makapangyarihan. At nagsisimula ito sa ganito. Hindi mo kailangang magkaroon ng perpektong mga salita. Kailangan mo lang ng totoong puso. Sa Lucas Kabanata labing walo, talata siyam hanggang labing apat, ikinuwento ni Jesus ang tungkol sa dalawang lalaking pumunta sa templo upang manalangin. Isa ay Pariseo, relihiyoso, maayos, mapagmataas. Nagpasalamat siya sa Diyos na hindi siya tulad ng ibang makasalanan. Ang isa naman ay maniningil ng buwis, isang taong kinamumuhian ng lipunan, isang lalaking hindi man lang makatingin sa langit. Pinukpok niya ang kanyang dibdib at bumulong, "Diyos, mahabag ka sa akin, isang makasalanan." At sinabi ni Jesus ang nakakagulat na bagay. Ang maniningil ng buwis, hindi ang relihiyosong lalaki, ang umuwi na itinuring na matuwid sa harap ng Diyos. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Ibig sabihin, higit na ginagalaw ng katapatan ang puso ng Diyos kaysa ng mga panlabas na anyo. Ibig sabihin, mas malakas sa langit ang bulong ng pagsisisi kaysa sa libong hungkag na panalangin. Kapag lumapit ka sa Diyos ng basag at tapat, nakikinig siya, hindi para parusahan, kundi para pagalingin. Maaring hindi mo alam kung paano magsimulang manalangin muli.
Baka pakiramdam mo tuyo na ang mga salita o takot kang hindi ito maging tama. Ayos lang iyon. Magsimula kung saan ka naroon. Magsimula sa katotohanan mo. Sabihin mo, "Diyos, hindi ko alam kung paano manalangin ngayon, pero gusto ko, gusto kong bumalik sa iyo." Sapat na iyon. Iyan ang pintuan. Hindi sinusukat ng Diyos ang iyong gramatika. Pinakikinggan niya ang iyong puso. Naalala mo ba ang alibughang anak sa Lucas, Kabanata labinlima? Nang tuluyan na niyang pasiyahang bumalik sa kanyang ama, handa na ang kanyang mahabang pananalita. Sabi niya sana, "Ama, nagkasala ako laban sa langit at laban sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat tawaging anak mo." Ngunit bago pa niya matapos ang kanyang sinabi, tumakbo na ang ama papalapit sa kanya. Niyakap siya, hinalikan siya, ibinalik siya. Hindi niya man lang natapos ang kanyang buong pagsasalita. Bakit? Dahil hindi interesadong marinig ng ama ang kanyang performance. Ang hinihintay niya ay presensya, pagbabalik. Ganyan ding uri ng paghihintay ang ginagawa ng Diyos para sa iyo. At may isa pang bagay na dapat mong marinig. Alam na ng Diyos ang lahat ng ginawa mo. Hindi mo siya dinadalhan ng bagong impormasyon. Dinadala mo sa Kanya ang iyong pagtitiwala. At ang pagtitiwalang iyan, kahit tila mahina o nanginginig, ay sapat para muling buuin ang lahat. Hindi hiniling ni Jesus sa babaeng nahuli sa pangangalunya na ipaliwanag ang sarili. Simple lang niyang sinabi, "Ni ako ay hindi humahatol sa iyo. Humayo ka at huwag nang magkasala." Sa Juan Kabanata walo, talata labing isa, binigyan niya siya ng bagong daan, hindi dahil karapat-dapat siya, kundi dahil minahal siya ni Jesus hanggang doon. Kaya ano ang dapat mong sabihin sa Diyos kapag nagkasala ka? Sabihin mo ang totoo. Sabihin mo, "Panginoon, patawarin mo ako, kailangan kita, gusto kong bumalik," iyon lang. At pagkatapos, hayaan mong ang kanyang presensya ang gumawa ng natitira. Umupo ka sa kanya. Kahit umiiyak ka lang, kahit wala kang masabi. Minsan, ang pinakamakapangyarihang panalangin ay hindi sinasabi, kundi isinusuko. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap na ayos ka lang. Tungkol ito sa pagdadala ng iyong pusong hindi ayos sa isa na kayang buuin muli ito. Tungkol ito sa pagkakaalam na ang biyaya ay hindi kailanman nakabase sa iyong pagiging perpekto. Lagi itong nakabase sa kanyang pag-ibig.
At iyan ang uri ng panalangin na laging sinasagot ng Diyos. Hindi dahil karapat-dapat ka, kundi dahil binayaran na ito ni Jesus. Sa krus, inako niya ang bawat kasalanan, bawat hiya, bawat kabiguan. At nang siya'y muling nabuhay, binuksan niya ang daan pabalik, hindi lang para sa mga matuwid, kundi para sa mga nagsisisi, para sa mga totoo, para sa mga basag. Kaya ngayon, kung ang puso mo ay tila malayo, huwag mong hintayin ang perpektong sandali. Gawin mong perpekto ang sandaling ito. Kausapin mo ang Diyos, kahit magulo, kahit mahina, kahit ang kaya mo lang sabihin ay, "Tulungan mo ako." Nakikinig siya, sumusagot siya, nagpapagaling siya. At sa susunod na bahagi, gagawa tayo ng isang makapangyarihang bagay ng magkasama. Mananalangin tayo. Hindi isang palabas, hindi isang pagtatanghal, kundi isang tapat, hilaw at taos-pusong sandali ng pagbabalik sa Diyos. Kung matagal mo nang hinihintay ang senyales para umuwi, ito na yon. Huwag mong palampasin, manalangin tayo, magkasama, huminga ka ng malalim. Ngayon mismo, kahit nasaan ka, kung nakaupo ka sa sala, nagmamaneho sa kotse o gising sa kalagitnaan ng gabi, malapit ang Diyos. Hindi lang ito basta sandali, isa itong banal na paanyaya. Kaya huwag tayong magmadali. Magbukas ng puso at bumalik sa isa na kailanman ay hindi tumigil sa pagmamahal sa atin. Hayaan mong pangunahan kita sa panalangin, hindi perpekto, hindi magara, kundi totoo. At habang ako'y nananalangin, gawin mong sarili ang mga salitang ito. Ibulong mo, sabihin mo ng malakas, o hayaang tumunog ito sa iyong puso. Naririnig ng Diyos ang lahat ng iyan. Ama, lumalapit ako sa iyo ngayon, wala nang dapat itago. Pagod na akong magpanggap, pagod na akong tumakbo. Sinubukan kong pasanin ang hiyang ito mag-isa at unti-unti na akong nababasag. Pero ngayon, titigil na ako sa pagtakbo. Ngayon, babalik ako. Dinadala ko sa iyo ang aking kabiguan. Dinadala ko sa iyo ang aking pagkakasala. Dinadala ko sa iyo ang aking puso na sugatan, pagod, ngunit totoo. Alam kong nagkasala ako. Alam kong lumayo ako. May mga bagay akong nagawa na ikinahiya ko. May mga bagay akong inisip na hindi ko ipinagmamalaki. At may mga sandaling nagduda ako kung kaya mo pa rin akong mahalin. Pero, Jesus, ngayon ko nakikita na ang iyong biyaya ay hindi kailanman tungkol sa kung gaano ako karapat-dapat, kundi kung gaano ka katapat. Kaya narito ako, binubuksan ko muli ang aking puso. Gusto kong umuwi. Panginoon, patawarin mo ako, hindi lang sa kasalanan, kundi sa paniniwalang mas malakas ang kasalanan ko kaysa sa awa mo.
Patawarin mo ako sa pagtatago sa iyo, gayong ikaw lamang ang makakapagpagaling sa akin. Tinatanggap ko ang iyong kapatawaran, hindi dahil karapat-dapat ako, kundi dahil malaya mong ibinigay ito kay Jesus. Nagtitiwala akong sa krus, inako mo pati ito, pati ang pinakaitim na bahagi ng pagkatao ko. At nang sinabi mong, tapos na, ang ibig mong sabihin ay lahat-lahat. Jesus, linisin mo ako, hindi lang sa panlabas, kundi hanggang sa kaibuturan. Pagalingin mo ang mga sugat na iniwan ng hiya. Ibalik mo ang aking kaluluwa. Ituro mo sa akin kung paano muling lumakad kasama ka. Ayokong mabuhay ng malayo pa sa iyo. Ayokong magpanggap na ayos ako kung hindi naman. Gusto kita, kailangan kita. Tulungan mo akong maniwala muli. Tulungan mo akong magtiwala muli. Tulungan mo akong makipag-usap sa iyo, hindi lang ngayon, kundi araw-araw mula ngayon. Kahit madapa muli ako, tulungan mo akong tumakbo papunta sa iyo, hindi palayo. Ipaalala mo sa akin na hindi kailanman sumusuko ang iyong pag-ibig, na bago ang iyong awa tuwing umaga, na wala akong magagawa kailanman na makapaghihiwalay sa akin mula sa iyong pag-ibig. Sa sandaling ito, isinusuko ko ang mga kasinungalingan, ang kasinungalingang masyado na akong malayo, ang kasinungalingang sumuko ka na sa akin, ang kasinungalingang sirang-sira na ako para ayusin. At pinipili kong paniwalaan ang iyong katotohanan. Akin ka pa rin, mahal mo pa rin ako, malugod pa rin akong tinatanggap sa iyong presensya. Salamat dahil kailanman ay hindi mo inilayo ang iyong mukha. Salamat dahil niyakap mo ako kahit hindi ako karapat-dapat. Salamat dahil nakita mo ang kabila ng aking hiya at tinawag mo pa rin ako sa pangalan ko. Tinatanggap ko ang iyong pag-ibig. Tinatanggap ko ang iyong kapayapaan. Tinatanggap ko ang kalayaang nagmumula lamang sa iyong espiritu. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Huminto ka muna sandali. Umupo lang sa katahimikan. Hayaan mong ang presensya niya ay dumaloy sa iyo. Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang gumawa ng anuman para kitain ang ibinigay na niya na. Magpahinga lang, huminga, tanggapin. Pinatawad ka na, mahal ka, iyo ka niya. At ito, ito pa lang ang simula. Sa susunod na bahagi, gusto kong bigkasin ng isang basbas para sa iyong buhay. Isang bagay na maaari mong dalhin araw-araw, paalala na hindi pa tapos ang Diyos sa iyo. May pag-asa, may layunin, at ang pinakamagandang mga araw mo sa kanyang presensya ay darating pa. Magpatuloy tayo. Nagawa mo, nanatili ka, binuksan mo ang puso mo, at gusto kong malaman mo, mahalaga iyon, mas mahalaga kaysa sa iniisip mo, dahil ang araw na ito ay hindi lang tungkol sa panunood ng isang video.
Tungkol ito sa pagbabalik sa tahanan. Tungkol ito sa pagsagot sa banayad na katok ng biyaya sa pinto ng iyong puso. At ngayon, nais kong ipahayag ang isang basbas para sa iyo, isang basbas ng kagalingan, ng kalayaan, ng panunumbalik. Sa sandaling ito, sa pangalan ni Jesus, binabasbasan ko ang iyong puso. Sinasalita ko ang buhay kung saan may bigat noon. Sinasalita ko ang kapayapaan kung saan may kaguluhan noon. Sinasalita ko ang liwanag sa bawat sulok na sinubukan ng hiya na takpan. Hindi ikaw ang sinasabi ng iyong nakaraan. Ikaw ang sinasabi ng Diyos, tinubos, pinili, minamahal. Binabasbasan ko ang iyong isip na ang mga kasinungalingan ng kaaway ay mawalan ng kapangyarihan at ang katotohanan ang maging tinig mo araw-araw. Katotohanang nagsasabing, pinatawad ka na. Katotohanang nagsasabing, malugod ka pa ring tinatanggap. Katotohanang nagsasabing, mahal ka, malalim, walang kondisyon, at magpakailanman. Binabasbasan ko ang iyong mga hakbang mula sa araw na ito, na hindi ka na maglalakad ng nakayuko sa pagkakasala, kundi nakatingala sa biyaya, na bawat hakbang ay maging mas magaan dahil inalis na ang bigat ng hiya, na ang iyong paglalakbay kasama ang Diyos ay hindi minarkahan ng takot, kundi ng pagiging malapit, ng pagtitiwala, ng kagalakan. Binabasbasan ko ang iyong ugnayan sa panalangin na ito ay maging totoo, tapat, araw-araw at buhay. Wala nang pag-iwas, wala nang pagpaplano, presensya lang, katotohanan lang. Ikaw at ang Diyos, muling magkasama gaya ng nakatakda simula pa nung una. At binabasbasan ko ang iyong mga gabi na sa bawat pagidlip mo, maramdaman mo ang init ng yakap ng Diyos, na ang mga kaisipang minsang gumugulo sa iyo ay mapalitan ng bulong ng Espiritu Santo, akin ka, na mapuno muli ng pag-asa ang iyong mga panaginip, na ang takot na muling madapa ay mapalitan ng tapang na patuloy na bumangon. Ito ay hindi ang katapusan. Ito ay simula ng isang muling naibalik na paglalakbay. At hindi mo kailangang maglakad mag-isa. Ang Diyos na nakatagpo mo ngayon ay siya ring Diyos na sasalubong sa iyo sa kotse mo, sa kusina mo, sa tahimik mong sandali at sa abala mong araw. Hindi lang siya Diyos ng dambana, siya ay Diyos ng bawat sandali mo.
At nagagalak siyang lumakad kasama mo, kaya lumakad ka ng may kumpiyansa. Hindi sa sarili mo, kundi sa isa na may hawak sa iyo. Kapag sinubukan ng kaaway na ipaalala ang iyong nakaraan, ipaalala mo sa kanya ang iyong katubusan. Kapag muling bumulong ang hiya, hayaang mas malakas ang boses ng biyaya. At kapag nakaramdam ka ng kahinaan, tandaan mong ang kapangyarihan niya ay nagiging ganap sa kahinaan. Hindi inaasahan ng Diyos na maging perpekto ka. Inaanyayahan ka niyang maging naroroon. Araw-araw, bawat sandali, kasama si Jesus. Hindi ka pagkakamali, hindi ka masyadong malayo, hindi ka sirang-sira. Anak ka ng Diyos, pinatawad, ibinabalik, minamahal, buo at magpakailanman. At kung sakaling makalimutan mo ito, bumalik ka sa sandaling ito. Panoorin mo ulit ito, ipanalangin mo ulit ito. Hindi napapagod ang Diyos sa pagbabalik mo. Ipinagdiriwang niya ito tuwing oras na ginagawa mo. At bago tayo magtapos, nais kitang anyayahan na manatiling konektado. Sa susunod at huling bahagi, ibabahagi ko kung paano mo maipagpapatuloy ang paglalakbay na ito, kung paano mo maikukubli ang sarili mo sa mga paalala ng biyaya, ng katotohanan at ng di matitinag na pag-ibig ng Diyos. Dahil hindi ka nilikhang maglakad ng mag-isa, tapusin natin ito ng magkasama, matatag at may pag-asa.